Mga kapuso, mamunog kag lapta-lapta nga pagtupa sang ulan nabatyagan sa mga lugar sa Western Visayas. Declogging operation sa mga lugar nga masami ginabaha ginapatuman.
Kapuso, halong mga residente sa mga ginakabig landslide kag flood-prone areas ginapaaligmat. Yaring balita ang gitutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Nagapabilin ang kabaskog ni Bagyo Aghon kag mabatyagan ini sa mga lugar nga yara karon sa idalom sang signal number 2, lakip diri ang southeastern portion sang Isabela, partikular sa Dinapigue kag Palanan, kag northern portion sang Aurora sa Dilasag kag Casiguran. Sa ulihi nga datos sang DSWD, masobra 3,000 na ka mga pamilya ang apektado sang bagyo sa pungsod. Sa Western Visayas, na eksperyensyahan ang mamunog nga ulan tuga sang trough ni Bagyo Aghon. Kaina sang aga mabaskog ang ulan sa pila ka bahin sang probinsya kag syudad sang Iloilo, subong man sa pila ka bahin sang Negros Occidental. May gamay man nga pag-ulan sa Aklan apang balik normal na ang biyahe sang Roro vessels matapos ini ginkansela kahapon. Sa monitoring sang RDRRMC 6, may 96 ka pasahero sa Caticlan Port ang na-stranded nga gilayon man nga ginakomodar sang LGU. Apisar wala sang direkta nga epekto ang bagyo sa rehiyon, ginapaaligmat sa gihapon ang mga residente nga nagaistar sa mga lugar nga masami ginabaha kag landslide-prone areas.
Especially mga ano natin, identified natin na mga flood prone and then landslide areas natin. So far, based sa aming monitoring, wala mang natabo na mga flooding incident. So we are very fortunate, no, na hindi dumaan sa atin si Aghon.
Ginapahanumduman sa mga residente nga magpatigayon sang declogging sa mga kanal agud malikawan ang pagbara sa mga basura nga nagaresulta sa pagbaha. Hugot man nga ginabantayan sa mga katapo sang PCG ang mga pantalan. Normal ang biyahe sang fast craft kag roro vessels patabok sa Bacolod City, vice versa. Subong man ang biyahe sang roro kag mga motor bangka pakadto kag pabalik sa isla sang Guimaras. Alas 8 kaina sang aga, ginlift na ang pagkansela sang trip sa mga barko nga may biyahe sa Iloilo City, Manila, vice versa, bangod sa malain nga tiyempo.
Asahan po natin na yung mga pasahero po natin na babiyahe ng Manila na magdarating po yung mga barko natin. So, maaari po silang makapag avail na po ng kanilang mga tickets kung uuwi po sila ng Manila.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.